Good morning, good morning guys. Happy Saturday sa inyong lahat dyan. Ayan, dito po tayo ngayon sa aking home. Ayan, guys. Ito yung nasa aking likuran, guys. Ito yung mga pabahe, guys. Ayan, Oh. Ayan, guys, Oh. Sobrang dami yan, guys. Ilang unit to, guys. Kadami-dami, ano, guys. Sa Manila, dami-dami naghahanap ng bahay tapos ito wala hindi mo lang pinamigay tinago lang to naging haunted house na to ito guys o eh. ganda eh. mo sira sira na yan yan o eh. yan doon banda o oh. kasulok na doon banda hindi talaga pinamigay yan o oh. butak na kasi pa ito nila di mga pakingabangan mga paayos o eh. uh -huh. eh. puno puro na damo eh. yan oh, diba sulok na ano pera nila sa gastos nito hanggang dun yan kalaki nito ilang yun nito

Sinayang ang nila guys. Mga tiles pa yan guys. Oh. Sinasinak ng guys. Sinayang ang nila. Mga tiles pa. Mm-hmm walaw pala lang tayo siya eh walang klaseng pag nagawa ko na